Today guys, nandito ako sa kabila ng ano, other side ng plaza ng Bangued. Buhay na buhay ang meriendahan dito guys. Oh, ang daming mga ano. Hindi ko pa napakita to yung ano sa gitna ng plaza yung napakita ko. Dito naman sa may side niya sa gilid. Tapat ng cathedral. Tabi ng ano ng mga pulis. Ayan, mga pulis. Buhay na buhay oh. Daming uh, nagmimerienda dito sa may meriendahan. Ayun yung basketball court. Dami oh. Yan, diretso yan hanggang dun. Nakahilera, mga meriendahan. At sa kabila. Yan. Tapos dito yung I Love Bangued na kulay pula sa gabi guys. Yun, enjoy enjoy yung mga kabataan. Enjoy na enjoy yung mga kabataan na nag ano, skateboard. Skateboarding sila. Naglalaro. Yan sila guys. Lalaro ng skateboard. Daming tao guys. Hapon na hapon ngayon. Mga ano, mga five. Ah, meriendahan. Ah, meriendahan dito sa plaza. At doon sa may tapat ng plaza yung ano, yung na-video ko na minsan. Ay, na minsan, na video ko na, da, na, ano, nung nakaraan. Ah, pero mas marami ditong tao guys. Ayun yung covered court. Marami dito mga nagmimerienda. Mostly mga estudyante, student. Ah, uwian na kasi ng ano, school. Ah, uwian na nila. Dito lang tayo. Tapat ng Bangued Cathedral. Oh, yan lang. Dami nila dito guys. Oh. Hmm? Buhay na buhay ang negosyo dito. Mga meriendahan lahat yan. Ay bumibili, nagme-merienda.
Mga ganyan. Ayan, may empanadaan din dito. Empanadaan. Empana, empanada. Em, empanadaan. Parang ano, yun sa word na Ilocano, lechonan, ganun. Lechon, ginawang lagyan ng ano. Kaya ibig sabihin, kainan ng empanada. Kaya empanadaan. O kaya bilihan ng empanada. Kaya ibig sabihin guys, kaya empanadaan yung nakalagay. Ano, ikot-ikot lang. Ano soft drinks, wala akong ano. Hanap nga ako ng ano. Ano, makitang may mga bottled soft drinks naman, kaya lang ano. Naghahanap din ako ng ano. Ah, uh, lang guys. Sakaling maka, ano tayo ng soft drink. Ayan o, kita niyo yung mga ano, pang merienda na paninda. Ayan. Ay, wala. Nahanap ko kasi sting guys. Puro mga Coke orange lang eh. Uh, Mountain Dew, ayun. Nakita tayo. Tanungan natin magkano, baka mahal. Tagmamanan sting yung ano? twenty-five. Ay, samang, alam niyo. Ah, dito tayo. Naka-vlog ako ah. Vlog lang naman. Ayan, mga street food guys yun. Ayan, dami. Ito. Ito, binili ko. Ito pa. <coughs> Ah, uh, tara na guys. Kita nyo naman na yung iba. Yung mga paninda nilang mga ano. Uh, uy, may nachos din dun. May nachos din guys oh. Kaya mga yung inihaw. Diyan meron. Barbecue. Ihaw.
Kagat. Kagat guys, oh, kagat. Kape, gala, tambay, kagat. Yung sinortcut lang pala yun. Ay, shawarma in town. Uh, good good day guys. Magandang buhay. Uh, thanks for watching. Uh, dito na lang tayo. And good good day. Salamat sa panonood. Thanks for watching guys. Saan yung Tito? Tito Jun M T V. Thanks for watching guys.